Magandang tanghali po mga FarmVin. Kumusta pong lahat? Dito po tayo sa ilog po.
Titingnan ko kung may langis pala din.
At tayo po ay katatapos lang po mag-spray ng sa damo po mga FarmVin, doon sa may tubigan po. Ating tataniman po ng
Titingnan ko may langis dito.
yung malapad po bang ano doon, nung pilapil. Pag uwi po sa bahay, ay yung mga bata po pala at si mami ay nakagayak na po papunta sa ilog. Dadayo daw po ng pananghalian tayo. Tama-tama. Kanina pagbaba po natin ay nakabili po tayo ng isdang tamban. Ari po. Ay ating iihaw po. Bale nakapagpabaga na po tayo diyan kanina. Yan po. Ari po yung isdang tamban. Yan. Sariwa po ari mga FarmVin. Ating iihaw po. Yan, ating ihawan. Yun. Yan. Nakapagpabaga na po tayo dito. Yan. Tapos kumuha po tayo ng ano, talong po, apat na piraso. Tsaka po aring ano, sili po, limang piraso. Siling panigang. Ating iihaw po doon. Masarap po yan. Baso, Toy.
No po.
Toy. Na paano ba?
No po.
Bakit? Masakit ang mata mo? Yan. Kuya. Toy.
No po.
Ate.
Hello po. Hello po.
At nung isang araw nga po ay bumaha mga FarmVin. Nawasak po yung ating ginawang ano dito, harang po. Yung ating gagawin po uli ngayon. Para medyo lumalim po ari. Ito pong liguan. Ah, si mami pala, oh, me. Oy. Yan. At tayo pinagawa dito ng maliit na lamisa. Malapad na bato ari. Yan. At tayo po pala ay walang vlog kahapon mga FarmVin. Gawa ng tayo po ay galing sa bayan po. Tayo po bumili ng pakain ng baboy po. At saka po si Nini nagpa-check up kahapon. Bali yung kay mami at saka po kay Bunso na ultrasound. Okay naman po. Lahat po naman ay ayos po ang napa-ultrasound ng si Bunso. Yan. Si ate kahapon napa-ultrasound po pero okay din naman po, pero wala pang ano yung resulta sa isang araw po. At tayo nga po pala nakabili kahapon ng manggang kinalabaw. Bali tatlong kaing po. Ay ating ititinda po ulit sa isang araw kapag nahinog. Ano po yung unang hinog oh. Yan. Mahinog na po, nakapili na. Pananghalian po natin. Kanina may tinda po pakwan, bumili tayo. Yan. Kanin po. Yan. Bahaw. May kamatis po din eh. Sausawan natin mamaya. Yan, may kamatis po. Sa mga bata, hotdog po.
Dadayo daw po ng kain din eh uli, gawa ng yan ang init ng panahon. Malamig-lamig din eh. Ara po ating ayusin mga FarmVin. Ara po, may inihaw na tayo oh. Ara po sa mga bata, marshmallow daw.
Ang lasa?
Oh ate, oh, tanaw na.
Ito, patikim!
Ah, ate. Hmm. Kaya ate oh.
Wala man ako nalasa.
Sarap po oh. Sariwang tamban po. Yung. Yan, ang bango po mga FarmVin. Yan.
Kakaliyo.
Ito po. Talong. Sayang arang init din eh. Lagyan natin ng talong.
Kakaliyo, liyo ako. Pa, sarap?
Ara po sili.
Sarap ako na yan. Ng pagkain. Kaya nga ako sumasakit yung tiyan ko.
Ganda ng music.
Bawal ako magkain ng pagkain.
Alisin mo yung ano din. Kaya, tulak mo din para makataan.
Tuyo, bobo, tulak, tulak, kayo, tulak, ito, three, four, pero mo ko niya na.
Ah, marinene.
Okay, tira mo ko, ako nag-ano.
Ako po.
Hindi. Yeah.
Ano sa bata ba ito? Nagpupuntahan ka na?
Ha?
Nagpupula ba ng mga?
Ayan na.
Meron.
Ito.
Meron. Maano ko?
Yan.
Mahal pagkaulan kahapon. Ano?
Nagiba po, gawa ng ulan. Ha, para. Ating ayusin po para lumalim.
Ano, iniwanan mo. Ang galang nila ng kayak din.
Wala yung bata eh. Nene, nene, lo, lo, lo. Ika na ka. Oh, ate.
Yan.
Laki na. Oh, body fire. Nana. Dapat may madaming bato.
Ha?
Dito, Teo.
Kailangan madaming bato. Hanggang dito yan pag ginagawa namin. Yan, hanggang dito yan pag ginagawa po namin. Yo!
Nakaluto na po mga FarmVin.
Luwaya ko na.
Itong ating isdang tamban. Naihaw na po. Talong, sili. Tayo po kakain doon sa kabila.
Basta!
Sarap po na rin pananghalian natin. Inihaw na tamban. Utoy! Uy! Tama na. Tayo kakain na. Naliligo po yung dalawa. Oh. Ate!
Hello po.
Tara, kakain anak. Tayo po yung nagayak dito ng kainan. Dito na po tayo sa, sa tabi po. May mangga po tayo dyan. Yan, naggawa po tayo ng sausawan po. Tuyo mansi na may kamatis po. Ayan, kamatis po ito. Itlog na nilaga. May kanin po tayo doon. Ito, natupak na natin ito. Eh.
No.
Manggang hilaw.
No, ano, ano?
Hmm. Pakwan po.
Sabi, sabi.
Ating babaking. Ay, nahulog. Asan?
Sabi, sabi.
May lechon ka palang dala.
Ha?
May lechon ka palang dala. May lechonin ka palang dala.
Nasaan ba?
Ayun oh, kita kong ulo.
Ay, yung big.
<laughs> Nasa sakuban. Tabingi ay. Sa maputla. Ay, maganda pala.
Nasanay si Daddy sa ano, mangga.
Sarap po, oh.
Lahat dilaw yan ah. Wala nang mapula ah.
Wala na.
Ay, ito pala pula. Hotdog. Ay, da, da, oh, nini, si Mot, dali, matabang yun.
Ay, layo, malayo na.
Ay, sinawsaw pa uli.
Sarap.
Sabi niya, huwag isawsaw.
Yan, sarap po magbaba dito. Habang nakain, nasa likod.
Pati ano,
Natabang ang pakwan pag binabad sa tubig.
Hmm?
Natabang ang pakwan pag binababad sa tubig.
sili talong. Talong o sili?
Hindi anak.
Halo-halo lang.
Ano ba ang kulay ng sil, ng talong?
Kulay green. Joke lang, violet.
Gugulong dito sa ibabaw sa may talong.
Yan, nagtatanong po si Tita Jima kung abot pa yung ating mga gulay po. Ay abot na abot pa po. Ang dami, Tita Jima. Kung mapasyal po kayo din eh.
Pagkatapos ng piyesta sa inyo, yung tira, dalhin nyo din sa ilog. <laughs>
<laughs> Sa Mayo twenty-three.
Oo. O kaya umahon po kayo sa ano, twenty-nine ng May.
Oo.
Birthday ni Daddy.
Ah, kakain po tayo.
<laughs> Magpipiknik daw po.
Ate, mga bata, tara, kakain po.
Upo na, upo na.
Simpleng pananghalian po natin.
Kanina binabantay sa'yo, kilala.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa mga pagkain na inyong binibigay sa amin sa araw-araw. At nagpapasalamat din po ako at lagi niyo po kaming ginagabayan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Kain po mga FarmVin. Kain ulit ito ito eh.
Ito, ito, ito.
Hmm.
Tumaya ka na kaunti.
Ito tayo.
Yan.
Ito tayo, narito lang yan.
Ganyan.
Oh, oh. Dito na. Eh, salo tayo, salo, salo tayo. Hmm.
Oh, ano ba yan? Um,
Hmm. Salo.
Ay, sabi mo.
Hmm. Sili po. Sarap. Ay, saka rin talong. Sariwa po ito. Kahit hindi na balatan.
Nang baga.
Ano yung
Hmm.
Gusto mo isda? Ha? Hotdog lang, ano? Sarap ng isda. Paghihimay kita.
Hmm. Sarap.
Ha? Himay ko?
Tamban.
Wag na.
Ay, okay. Hmm.
Kaunti lang, inihaw. Uh, lalagyan ko?
Wag na.
Sasausaw ko sa kanin.
Wag na.
Huwag.
Hmm. Hmm.
Nini, bugaw. Sarap at
Layo ng tubig natin.
Hmm. Ay, anak.
Tubig.
tubig ang layo.
Ay, na, andun, nakaharap.
Baso. Nan. Mm.
Unang subo, loob.
Mm, nahulog na.
Dalawa anak ito, oh.
Mm.
Dalawa anak na. Alin?
Nahulog na.
Dalawahan mo na agad.
Itlog. Nasaan na isa?
Nahulog.
Ngi. Oo, ito, yung nawawala itlog. Ah. Nawala ang itlog. Ilan ba yan?
Tatlo. Yung puti.
O, tama lang. Tatlo pala.
Tatlo yung puti.
Oh, tatlo lang ito nakain na. Ay, kulang na pala.
Mamaya, oh, mamaya na.
Ay, mamaya na.
Yan nga yung sinabi.
Are, kuya. Hmm.
Ito lang.
Ay na, ay na. Ay na. Ito na, malapit.
Ah.
Wala ng isda.
Ay, ito na. Hmm. Ito. Ay.
Ito.
Nakakama ko ito. Kailangan kaya ito. Hmm. Hmm.
Hindi mo kasi. Eh, eh, itlog, gumawa ka dyan.
Ba't may itlog na pula? Ma'am, special yan sa akin kaya pula.
Dito. Oo, ganito.
Hmm. Dahil ako mo ito. Hmm.
Nawala ngayon.
Hmm. Hmm. Ah.
Uy, wait ako dito nakikita.
Ah, itlog.
Wala, baka yun.
Puti. Ayun na, itlog.
Puti? Oo. Ano nga?
Ito yun. Ayan, mangangain po tayo. Pakwan. Otoy, dito tayo mangangain tayo, Otoy. Matamisin po. Pagkatapos kumain po ay babad muna. Matamisin. Mm. Hmm. Sige. Ang tawag mo na ako. Sarap po magbabad.
Ah.
Ano ba yan?
Ah. Ah. Ano makakain sa tubig? Tingnan mo. Ubos na to lahat.
Panag-araw na po ulit dito mga kapambin.
Itatin mo na nga. Ano kakainin ko sa tubig?
Asul na asul po uli ang ano. Ang langit yan po. Pagkainit po uli. <laughs> Ano yan? <laughs> Bakit ko? Ang dami na naliligo sa baba po yun oh. Yan, dito sa kabila.
Wah!
Dinadayo po uli yung ating liguan.
Yan! Yan! Kakainin ko sa tubig, ubos ito agad.
<laughs> Sa ate.
Ano daw yan? Ano?
Ay, si mami po nag-iihaw ng ano yan. Ng saging na saba.
Ma! Oh, nagbubo na! Ah, dami!
Ng ha?
Ito, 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 ito. Ito rin, mama.
Ano
Akin yan?
Ano yun? Si mami oh. Hmm, ligo na.
Sayang kinaya.
Nasakit na naman ako ulo.
Eh!
Bakit?
Go! Malas, ano?
Yan si kuya po, ate nagupitan kanina oh.
Ah! Nagdalahan!
Ano daw yun?
Oh, yung binabato ba?
Awan!
Sulit po, sulit. Sulit ng ano, pakwan. Kain po.
Ah! Layo! Triple kill!